Arben, painitan mo ang termos.
Painitan ko ang termos.
Para makapagkape yung mga katrabaho.
Painitan ko ng termos.
Painitan mo ang tubig.
<laughs> Painitan mo lang tubig. Ah, sorry lang. Painitan pala. Pa, mag-vlog na naman tayo. Ilagay ko ang mic sa'yo. Sabihin mo lang. Sabihin mo. Arvin, painitan mo ang termos.
Lagyan mo mainit na tubig ang termos.
Di, painitan mo ang termos. Yan dapat. Para igaganon ko siya sa initan. Ano? Ano mo na? Ah, sige. Lights, camera, action!
Yung kagaling dapat.
Ah, sige, doon ako galing. Mari galing ako doon. Sarap mga Ulit, ulit, ulit.
Arben, painitan mo ang tubig.
Paupuin mo muna ako. Sarap magpahilay-hilay dito ata.
Arben, Painitan mo ang termos.
Paupuin mo muna ako. Ulit. Sige. Sarap magpahilay-hilay dito.
Arben, Painitan mo ang termos.
Painitan ko ang termos. Oh. Yan na, init na.
Painitan mo ang tubig.
<laughs> Ah, painitan mo ng tubig. Sorry. Sorry ba, sorry. Apa, mag-vlog na naman tayo. Sabihin mo lang, "Arben, painitan mo ang termos." Harap ko dito sa akin. Yan. Sige.
Arben, painitan mo ang termos.
Painitan ko ang termos.
Para makapagkape yung mga katrabaho.
Painitan ko ng termos.
Painitan mo ang tubig.
<laughs> Painitan mo lang tubig. Ah, sorry lang. Painitan pala. <laughs>